Ito naman po yung ating radar images na kinompile po natin in the last 12 hours simula po kaninang madaling araw. Nagkaroon tayo ng pagdaan dito po sa may area po sa pagitan ng Southern Quezon at Romblon. Tapos yung sentro po ni Aghon ay dumaan dito sa may Torrijos, Marinduque, nagkaroon ng landfall po dyan. Then dumaan dito sa may Tayabas Bay hanggang sa naglandfall po muli ng pangwalo dito sa Lucena City, sa Quezon. And kaninang madaling araw nga po ay nandito siya sa may western side of Quezon. Nagkakaroon po ng tinatawag na meandering o yung pag-ikot po ng sentro doon sa may areas po ng Quezon. Ito po yung ating mga landfalls na nakalipas po na dalawang araw. Simula May 24 ng gabi, 11:20, nagkaroon tayo ng unang landfall sa may Guiuan, Eastern Samar, particularly sa Homonhon. Sinundan ito ng ikalawang landfall sa may Giporlos, Eastern Samar, kahapon 12:40 in the morning. Pangatlo at pang-apat sa may Catbalogan, Samar, madaling araw din po yan kahapon. Then kahapon ng umaga ay nagkaroon tayo ng panglima at pang-anim na landfall sa may Ticao Island, Masbate and Masbate City. Then pagsapit po ng gabi kahapon sa may Torrijos, Marinduque nga, base dun sa ating radar animation, alas 10 ng gabi. And then kanina lamang po madaling araw, nagkaroon tayo ng latest landfall sa may Lucena, Quezon. So yung ating general direction po ng bagyo ay nag-northwest or pahilagang kanluran. Ito naman po yung latest track po ng PAGASA. As of 8 in the morning, tropical storm po ito. Then inaasahan sa susunod na 12 oras, magkakaroon nga ng pag-meander or pag-ikot, pagbagal na kilos dun po sa may area po ng Calabarzon. So maaring mamayang gabi ay nasa may area na po ito ng Infanta Real General Nakar area at malapit na rin po sa may Polillo Islands. Then bukas po ng umaga, nasa may coastal waters na ito ng Casiguran, Aurora. At dahil po siya ay nasa may coastal waters, posible siyang lumakas pa as a severe tropical storm. Then inaasahan po natin na kikilos na siya pahilagang silangan at maaaring by Tuesday morning po ay nasa 415 kilometers na ito silangan po ng Calayan, Cagayan. So unti-unti na siyang lumalayo sa ating kalupaan. And then from Tuesday hanggang Wednesday, bibilis na po yung ang kanyang pagkilos pa northeastward at maaaring pagsapit po ng Wednesday morning ay nasa higit 1,000 kilometers na ito east-northeast ng extreme northern Luzon at pagsapit po ng tanghali ng Wednesday ay nasa labas na ng ating PAR. But please take note po, posible pa rin itong maging isang typhoon bago siya lumabas ng ating PAR. At kung mapapansin din po nila, itong maliit na circle sa palibot po nitong si Bagyong Aghon, yan po yung mga lugar kung saan posible makaranas ng mga pagbugso ng hangin. At ito naman tinatawag natin na forecast probability cone, ito yung area kung saan posible pa rin magkaroon ng bahagyang pagkilos yung sentro po nitong si Bagyong Aghon. Hindi pa rin natin dinidiscount na magkaroon po ng pagdaan doon sa may areas po ng Laguna, ng Rizal, ng eastern side of Bulacan hanggang dito sa may Aurora.
Then posible rin pong bahagyang kumana naman dito sa may area po ng Polillo Islands at bahagyang lumayo. So nandun pa rin po yung ating mga changes in the succeeding forecast.